Hello 2025. Ayan, na-renew na po natin ang permit ng ating water station. Ayan, purified and mineral water. Ngayon ay alas 12 na ng tanghali. Ay, anyway, dishwashing liquid is available na rin po dito sa ating pwesto. So, inabot namin ng alas 12 at nakapila pa rin ang mga container. Ayun, dami pang pila, mga palangga. Pila is real. Maulan kasi. So, ayan po ang ating itsura ng ating purified water station. Ayun, di pa natin natatanggal yung Merry Christmas. And then, <laughs> andito si Ayat, bumisita sa atin. Mataba na si Ayat. Ano po? Kasi Ayat. Payong mo, Ayat, lumipad na, Ayat. <laughs> Kunin mo na, lumipad na yung payong mo. Ito po ang aming special child dito, si Jane. Mataba na siya. Jane, lumipad na raw yung ano mo. Ayun na, oh, ang layo na. Kuhanin mo. So, maganda, nag-ano na po tayo, bale, magdadalawang taon ng August ng ating water station. So, so far, so good. Nakaka-survive. Nakaka-survive sa mga bayarin. <laughs> May katabi rin po tayong sari-sari store. Siyempre, alam niyo na mga palangga natin. Eto, sa mga gustong mag-avail or magnegosyo ng water station, mag-comment lang po kayo sa baba nang sa ganon ay aking ma-recommend sa inyo kung sino ang nag-install ng ating machine. Have a nice day and God bless po!